Yan guys, yun yung huli natin for today's fishing. Ito yung gamit nating spinning minnow. Maliit lang siya guys, red eye. Very nice na, may pangkusido na naman. Thank you Lord. Yun guys, good afternoon. Ang oras ay ganap na alas 4 ng hapon, alas 4:28 ng hapon guys. Today, ay, kahapon namingwit tayo dito, nag-fishing tayo at maganda yung huli natin, 14 piraso. So nakapang-ulam na tayo guys, very good na. <laughs> Sana makadali tayo guys dito ngayon guys. Hagis natin guys, doon man daw. Baka meron doon. Medyo mahangin guys. Hindi mag-accurate yung ano, hagis. Ay, dumi. Fish on! Whee! Fish on guys. Nice. Ay, nakabuhi. Sayang guys, nakabuhi. Ay, sayang. Hee! Hagis ulit. Ay, sayang talaga. First catch sana natin guys, nakabuhi. Sayang, malaki-laki na. Sayang talaga yun. Parang di yata kaya makita yung lure natin mga uragon. Sobrang labo ng dagat dito. Lakas ng alon. Ano kaya? Tayo guys. Tara, huwag tayo madulas. Whee! Ay, ang daming sisi. Masisisi ka talaga dito. Ha? Unang tapon. Ah, lalaki ng alon guys. Mukhang masisiro tayo this day ah. Ah, lalaki ng alon guys. Yari! Woo! <laughs> Ayos. Ang lalaki ng alon. Matakot guys. Ayo. Tayo na kay Vlad.
Ha?
Tayo na kay Vlad. <laughs>
Ayun na. <laughs>
Nagkayo ka may bilang huy.
Ano pa? Pagdara ko lang ang baliway ko. Pagdara ko lang muna ng mga susito. Nagresada ito.
Araday na madakula sa imo.
<laughs> O, pag yaw na ako naka-star, minsan hindi talaga.
Naguli na si Joms.
Ha?
Naguli na si Joms.
Yaon pa kay Tagalog.
Bata nakasubad na ako dyan sa law, nakamuhi pa. Ariya giraray. Atab pa man. Oh, ano oy. Fish on. <laughs> Very nice.
Pero barata, ano?
Laki guys. Oh. Thank you Lord. Fish on. Wow. Nice first guys. Alas 5 na. Alas 5:14 ng hapon. So yun guys, dito tayo kahapon din nagpwesto. Dito rin tayo nakakuha ng medyo maganda-gandang huli kahapon. So ngayon dito rin tayo nakasibad, di sagis-sagis lang tayo, maaga pa naman. Nakakadali tayo nito pangulam guys. Tsaga-tsaga lang. Maaga pa naman eh. Malabo kasi yung dagat guys, hindi kasi tayo makalabas ng ano, barrier or Bacolod. Gawa ng ayun dagat eh. Maalon. Fish on. Fish on. Fish on. Malaki-laki to guys. Lubaraka. Lubaraka. Eh. Eh. Malaki guys. Nagkasing laki lang guys oh. Nice. Thank you Lord. Dalawa na. Kadalawa na tayo guys. Na. Galing talaga oh. Thank you Lord. Dalawa pa lang yung huli natin guys, pero solve na solve na to pang ulam. Yung pang ulam lang naman, sure na sure na to. Ay. Libre na to sa 50 pesos. Di ba? Sahog na lang yung kulang guys. Maaga pa sa baka makakadagdag na tayo nito guys. Yan, dalawa pa lang yung huli natin guys, pero magkasing laki. Okay Lord. Hagis, hagis, hagis ulit, hagis. Baka meron pa. Baka meron pa siyang kasama.
Yan guys. Very good na daw. Ayan guys, pangatlo guys. Yes. Nakasabaw na si baby. Ayos guys, nakadagdag pa. Very nice. Nakadagdag pa. Subad guys. Subad. Subad, subad, subad. Ha, gapo. <laughs> Gapo. Last fish for today's fishing. Sana makababol pa guys, makadagdag pa. Kita pa yung ilalim ng dagat eh. Kita pa yan, laban pa yan. Laban. Hindi na yata mapilit ah. Go guys, uwi na. May tatlong piraso tayo guys na huli. Kami itong spinning minnow natin na 0.10 grams. Ay. Ito yung huli natin guys. Tatlo. Very good na to. Yan guys, yun yung huli natin for today's fishing. Ito yung gamit nating spinning minnow. Maliit lang siya guys. Red eye. Very nice na. May pangkusido na naman. Thank you Lord.